Paulo Avelino, tila nanlambot nang sabihin ito ni Kim Chiu.
Chikatezz today.
Kamakailan ay pumirma ng kontrata si Kim Chiu sa Hello Melo ni Glenda de la Cruz, CEO ng Brilliant Skin. Nakaramdam ng lungkot ang mga tagahanga ng KimPau nang hindi sabay mag-perform ang dalawa. Ngunit hindi man sila sabay ng perform together, pinuntahan naman pala ni Paulo sa dressing room si Kim Chiu bago ang performance, at kasama ni Paulo ang Brilliant Skin CEO Glenda de la Cruz, nang pinuntahan si Kim sa kanyang dressing room. May paayuda kasi si Glenda sa KimPau, at nauna nang ang nabigyan si Paulo Avelino. Matapos nito, ay si Kimi naman ang binigyan ng regalo ni Glenda, bakas sa mukha ni Kim Chiu ang kasiyahan, kaya naman nagbiro si Paulo na meron pa house and lot na niregalo sa kanya si Glenda. Gumanti rin ng biro si Kimi sa kanya, "Ano ba yan, okay na ako dito, tira na lang ako sa'yo."
Para sa medical room, house and lot. May pili pa ako kung saan.
Ano ba yan? Okay na ako dito. Tira na lang ako sa'yo. Ah! Tira na lang ako sa'yo. Ah!
Dahil doon, hindi tuloy nakasagot si Paulo, na tila nanlambot pa ata sa naging biro ng Chinita Princess. Ang lakas talaga ng sense of humor ni Kim, kita ang saya at kung gaano kinilig ang aktor sa hirit ni Kim. Maging ang CEO ng Brilliant Skin ay hindi rin napigilan ang kilig. Kung minsan talaga, ay nasasabi ng isang tao ang tunay nitong nararamdaman, sa sobrang tuwa o saya. Daming fans ang talagang natuwa sa naging palitan ng mga hirit ng KimPau. Baka nga naman magkakatotoo ang naging biro ni Kim, at maging totohanan na ang lahat.
Chikatezz today.